Hello everyone! Welcome back to my channel. Habang nananahi ako ay magkukwento ako sa inyo. Ganito yung guys. Kasi may mga issue dati na lumalabas na hindi ko naman pinapansin. Pero ngayon, gusto ko lang itapik para mapanood nila, para malinawan sila, hindi yung laging ganun ang inaakala nila. Sa isang lugar, o sa may Bamban, yan, sasabihin ko na kung saang lugar. Sa may Bamban ay meron kaming mga lupa ron na rights lang. Di ko alam kung anim yon or apat lang. So, bali, yung isa sa nanay ko, sa isang kapatid ko, sa akin, tsaka sa isa pa, yung pangalawang bunso. So, yung bunso namin, dahil meron siyang kaya sa buhay, hindi na siya kinuhanan ng lupa. So, bali kami lang tatlo, tsaka yung nanay ko. Bali, apat nga yung ano yun. Kaya lang rights lang naman yun, eh, hindi naman talaga nabayaran lahat. Rights lang. So, kung gusto mong ituloy yung paghulog doon, ay pwede namang ituloy. So, matagal na yun eh. Matagal na, mga ilang taon na yun eh. Kahit 10 taon, meron na ata yung lupa na yun. Hanggang, ano, parang namatay na nga yung ano eh. Namatay na nga yung sinasabing may-ari ng lupa. Na yung iba, gagawin daw subdivision yung mga lugar doon, pero parang hindi naman natuloy. So, ganito yon. Nung siguro panahon ng pandemic, nanay ko kasi doon nakatira. May bahay siya doon. So, yung parte ng kapatid kong lalaki, bali parang naibenta na niya. Hindi ko alam kung talagang nasa presyo yung pagbebenta. Parang ano lang, yung parang pinagbigyan lang yung mga walang tirahan na matira doon. Tapos nagbayad lang ng konti, ganyan. So, yung nanay ko naman, dahil pandemic, parati siyang walang pera, eh, lagi siyang namamalagi doon sa tindahan, doon sa malapit sa kanila, sa may Bamban. Eh, parang inengganyo siya na ibenta yung ano, yung lupa niya. O, kinumbinsi, sabi ng auntie ko. Bali, kinumbinsi siya. Hanggang sa makumbinsi siya kasi iniisip niya na wala siyang pera. Eh pa, ngayon, bali, sinabihan niya yung isa kong kapatid na babae na ibebenta niya yung sa kanya kasi yung nanay ko, ibebenta niya yung sa sarili niya, tapos ibebenta niya rin yung Para sa kapatid ko. Kaya lang yung kapatid kong babae na yon, hindi siya pumayag. Kasi bali yung natitira na lang na lupa, yung sa nanay ko, at saka sa amin dalawang magkapatid ng pangalawang bunso. Yung lupa na yon, dahil ayaw ng kapatid ko, ako yung tinawagan ng nanay ko para pinipilit niya ako na ibenta yung sa akin. Pero yung sinasabi niya kasing presyo, masyadong mura. Kaya lang yung nanay ko, makulit siya eh. Gusto niya talagang maibenta yung lupa ko tsaka yung sa kanya. Dahil nga ayaw pumayag ng kapatid ko. Eh, hinayaan ko na lang eh. Bali sila lang yung nandun sa may barangay, gumawa ng mga papel na pinipirmahan, tapos pumunta lang dito para pirmahan ko. So yung pera, parang nagbigay siya ng, basta yung pera parang lumalabas na 18,000 lang yung napunta sa akin at sa nanay ko, ganyan. Tapos nun, ako nagbigay pa ako ng, binigyan ko ng 2,000 yung kapatid ko, yung ayaw pumayag na ibenta sa kanya. Tapos sa nanay ko, kinumbinsi ko rin na bigyan niya rin. Kaya nabigyan siya ng tigdi 2,000 sa amin. So, yung lupa na nabenta yon, wala naman talaga sa, ano yun eh, hindi ko yun binalak kasi parang kinumbinsi lang ako. So, wala akong kaalam-alam para maibenta yung lupa na yun. Pero ako talaga nanghihinayang kasi masyado naman mura. Kahit rights lang yun, masyadong mura. Eh, wala na akong magagawa kasi gusto talagang ibenta ng nanay ko eh. Gusto niyang magkapera. Eh ako, hinayaan ko na lang. Parang wala na sa akin. Pero sa totoo lang, ayoko talaga. Pero nung ano na, na-realize siguro nung tagal-tagal na yung nanay ko, na-realize na sobrang mura talaga. Gusto niyang bawiin sa mga ano, sa mga bumili sa kanya. Gusto niyang bawiin yung lupa. Eh pagkatapos nun, eh marami munang ano yung mga sali-salitang lumalabas, alam mo na, sa dalawang panig, sa nanay ko tsaka doon. Eh ako dahil nandito naman ako sa Mabalacat, wala naman ako sa Bamban. So yung nakabili, nililinis niya yung lupa. Pati yung hindi naman kanyang lupa, bali nililinis din nila at kinukuha nila. So, siyempre hindi naman maganda yung ano, parang nagkakaroon na ng sagutan, parang magkakaroon na ng away. Pero naisip din ng ano, ng nakabili na para wala na lang ano, yung wala na lang usap-usapan, naisip niya na sige, ibabalik na lang niya yung lupa, ibabalik na lang yung pera sa kanya. Ganun na lang ang ano niya, yung ginusto niya para lang matigil na yung mga ano, ayaw niya, parang ayaw niya rin ng may kaaway na ganun. Kahit na nabili na niya, Pero talaga, siyempre, mali naman yung kinumbinsi mo yung tao na ibenta niya sa inyo ng sa murang halaga lang. Di rin naman tama yun. Pero wala naman akong kinakampihan, isa man sa kanila. Ngayon, ang ginawa ng nanay ko, kinausap niya yung pastor. Di ko alam kung anong pastor sila. Basta pastor, pastor yon na naghahanap din ng bibilihan ng lupa. Sa kanya niya ibinenta para maibalik yung pera ng unang bumili. Pero nung binenta niya sa iba, siyempre, di ba, lupa ko yon at lupa niya. Binenta niya yung lupa, pero ako, wala na akong kaalam-alam doon. Wala na napuntang pera sa akin ng kahit magkano. Ibig sabihin, kung ibebenta niya yon, siyempre may karapatan din ako kasi yung isa sa akin. So dapat kumuha lang siya nung para sa kanya, yung parte ng lupa niya. O, binenta niya sa iba, wala nang napunta sa akin. Ang mahirap pa doon, yung bang nalaman ng isa naming kapatid, mali pa yung kwento. Yung parang lumalabas na ako yung nagbenta ng lupa. Eh wala naman nga akong kaalam-alam doon. Pumayag lang ako para matigil na lang yung usapan dahil nga pinipilit ako ng nanay kong maibenta yon. Tapos pinalabas nila doon sa auntie ko yung mga kwentong hindi naman totoo. Yung wala ka naman talagang kinalaman sa pagbebenta nun. Ibig sabihin, parang pinapirma lang ako, binigay lang yung pera. Pero talaga, ayaw ko talagang ibenta yon. Pero dahil pinagbibigyan ko yung mama ko, hinayaan ko na lang yon. Kahit na ayaw na ayaw ko. Pero ang pinakaayaw na ayaw ko rin sa nangyari, ako na nga yung naagrabyado, eh ako pa yung pinagbibintangan talaga nila na binenta ko yung lupa, para bang ako yung nag-isip ganun. Nandito lang ako sa Mabalacat, wala naman akong ano, yung wala talaga sa isip ko yung magbenta ng lupa. Wala naman sa isip ko yung kung ano-anong gagawin sa lupa. Hindi nga ako nakatira doon eh. Hindi ko rin pinag-iinteresan yun, di ba? Eh kung talagang gusto kong magbenta, ibebenta ko sa iba na ako yung kausap, na nasa, ibig sabihin, kung ano yung presyong gusto ko, yun ang susundin ko, di ba? Bakit naman ko susundin yung presyo nila? Eh ako naman ang nagbebenta, ibig sabihin dapat ako yung kausap. Pero dahil nga para matigil ang usapan, ay hinayaan ko na lang. Pero bakit ngayon parang ako yung lumalabas na ako pa yung talagang nagbebenta ng lupa na wala naman akong kaalam-alam?
Kaya gusto ko ngang malinawan ng lahat. Kasi gusto ko, kung mapanood man nila to, gusto ko malinawan sila sa lahat. Sa lahat ng kwento. Kasi bago mo kasi ipagsabi yung isang bagay, alamin mo muna yung buong kwento, hindi yung nagkukwento kayo sa iba, tapos hindi naman talaga yun ang buong kwento. Kasi parang ang tagal-tagal na ng issue na yun. Pero bakit nagagalit sila nang hindi sila na ibig sabihin nagagalit sila sa akin na hindi naman dapat. Kasi nga wala naman akong kaalam-alam. 'Di ba? Ako nga yung nawalan ng lupa eh. Naibenta sa iba nang wala na akong nakuha ng kahit na singko. Pero siyempre, dahil mama mo yon, hahayaan mo na lang. Pero yung idadamay pa nila ako sa mga kwento nila na ako yung nagbenta, tapos kinuwento pa sa iba, tapos parang nagalit sila sa akin nang hindi naman dapat. Tsaka wala naman silang karapatang magalit, di ba? Kasi kung sa akin sila magagalit, wala nga akong kinalaman dun eh. Yun ang pinakamahirap dun, yung wala kang kinalaman tapos sa'yo pa sila nagagalit. Ang hirap-hirap ng ano, yung ganun na basta ko na lang ba hahayaan sa loob ng maraming maraming taon na ganun yung sa paniniwala nila, eh, hahayaan ko na lang. Siguro ito na lang yung way ko na sasabihin ko dito sa video na to na ang lahat ng mga nangyari para alam nila. Yun ngang nasira yung bahay ng mama ko sa bagyo. Sino ba yung gumawa ng paraan para maayos yun? 'Di ba humingi ako ng tulong sa ibang tao? Kung kani-kanino ako humingi, kani-kanino ako nag-PM para lamang mabigyan siya ng tulong kasi wala naman akong kakayahan dahil wala naman din akong pera, wala naman din talaga akong trabaho. O nananahi lang ako dito, eh magkano lang naman yung kinikita? Magkaroon ka ng 50 pesos, 80 pesos sa isang araw. 'Di ba? Pinagtsatsagaan ko lang. Kesa naman sa wala akong ginagawa dito eh. Dito lang, nandito lang naman kami sa bahay. Pero yung mga issue na hindi naman dapat na nagagalit sila sa'yo ng hindi naman dapat, yung wala ka namang kinalaman, tapos siguro kung sila yung nasa posisyon ko, kunwari, pinipilit niya yung sa akong kapatid, ayaw niyang ibenta yung lupa niya. Tapos sila kung sila yung nasa posisyon ko, kagaya din ba sila ng kapatid ko na isa na kahit pilitin, ayaw? Ako lang ba yung hahayaan ko na lang yung mama ko para lamang mapagbigyan siya? Total, hindi ko naman ginagamit yung lupang yun. Matagal na panahon na nandoon yun.
So, siguro sa tagal-tagal ng panahon, pwede rin naman kung yumaman ako, pwede ako magpatayo ng bahay doon. Pero siyempre, sa ngayon, wala naman talaga akong pera. Pero wala rin naman akong balak talagang magbenta. Ang nanay ko lang talaga yung nakaisip noon na ibenta yon dahil wala siyang pera. So, nung nabenta rin sa iba, eh wala na rin na napunta sa akin ng kahit singko. 'Di ba? Kaya ang pinakamahirap nun, yung bang mapagbibintangan ka ng hindi mo naman talaga ginagawa. Ang totoo nun, binalak ko talagang kausapin yung pastor na nakabili, na sasabihin ko, yung lupa na binenta sa kanya, yung isa ay akin. So, ibig sabihin, dapat siyang magbayad sa akin, hindi lang naman sa mama ko. Pero hinayaan ko na rin, hindi na rin ako nakipag-usap doon. Pero yung mabalitaan mong nag-uusap-usap sila, nagkukwento-kwento sa iba na para bang basta kano lang binenta yon, ganun. Hindi ganun yun. Wala kasi akong balak magbenta ng kung ano-ano. At saka, isa pa yung pinagtatakhan ko dyan eh, yung paano nila nabenta yon sa iba, yung parte ng lupa ko nang wala akong pinipirmahan, di ba? Kasi ang nangyari no, nung hinayaan na lang nung unang nakabili sa lupa, yung lupa, ay nagpunta kami sa barangay. Ayun, doon na ako nakasama sa barangay nang sinosoli na niya yung lupa. So, ang usapan doon, basta't maibalik lang yung ano, ay ibabalik na rin nila yung papel na napunta sa kanila, yung rights. So, parang nga wala nang maraming-maraming usapan ng mga sali-salitang lumalabas na nagkakaroon ng away yung mga tao. Kaya ganun na lang na ibinabalik na lang niya yung lupa. So, ang ano doon, yun nga, yung mabayaran siya. Tapos, hindi ko na, ano, kung merong pirmahan o basta na lang ibinalik yung papel. Basta yun ay usapan sa barangay yun. So, nung ano na, edi naibalik na sa mama ko yun, binenta niya sa iba. Pero nagtataka nga ako, yun ang pinagtatakan ko, yung naibenta yun ng wala akong pirma, eh, isa lang naman yung lupa niya, di ba? O paano yung sa lupa ko, di ba? Wala na akong pinirmahan, di ba? Kasi yung ano, yung binalik nung ano, mas mataas niyang naibenta sa pangalawang bumili. So, dapat, di ba? Meron akong parte doon pero hinayaan ko na lang. Yun lang ang nakakapagtaka doon.
Sana mapanood nila to para malinawan sila, hindi yung pinagbibintangan nila ako. Ako nga yung naagrabyado eh. Kaya nga yung kapatid ko ayaw pumayag na maibenta yun sa kanya dahil baka magkaganon din eh. Ang mura-mura nga. O, tapos nabenta sa iba eh, wala naman din napunta sa akin. Ang hirap-hirap pero nangyari na eh. Pero yung okay lang yung nangyari na, nangyari na yun. Ang pinakamahirap lang yung pinagbibintangan ako. Pero sana malinawan sila sa ganitong paraan, sa pagbibideo ko na mapanood nila to para malaman nilang wala akong alam doon. At saka, kung wala ka naman lupa doon, wala ka naman ano, wala kang karapatang magalit, di ba? Wala ka naman lupa doon eh. Kagagalitan mo ba yung mama ko? Eh, mama mo yun? Eh, di hahayaan mo na lang. Pero yung sa akin, magagalit sila. Hindi dapat dahil wala naman akong ginagawa talaga. Yun lang guys, na-share ko lang yon para kasi mapanood nila. Thanks for watching. Lagi kayong mag-iingat and God bless you. Bye-bye.